Good morning guys! For today's ganap nga guys, maaga pa nagising ang mga person dahil nga yung top down namin ay maluwag daw ang kadena, kaya sabi ni Father, imekos-mekos daw muna ni Jimboy. Dahil nga guys, kailangan nilang ayusin yan kasi nga maaga pa sila magpunta sa bayan doon kay Lula. Ayun daw muna yung unahin nilang bisitahin. Tapos yung pinakahuli nilang pupuntahan, ito yung Ipilan. So ayan nga, kung nakikita nyo, nag-aayos si High Mark ng kadena sa likuran. Ano pala yan siya guys, kasalukuyan siya nag-aaral sa ano, sa Aborlan <laughs> Agriculture, o diba?
Pinag-ayos mo pa lang?
Tapos si Juna dyan, tawang-tawa naman ang person.
Anong ginagawa mo dyan, Sai? Bakit ka umuupo dyan? Hindi ako patingin. <laughs>
So ayun na nga guys, kailangan ni Juna umupo dun sa unahan ng top down para nga po umangat at hindi mahirapan si Jimboy doon magmekos-mekos sa likod. Yan, hinihigpitan niya guys yung kadena. Importante at mahalaga yan kasi nga magbabiyahe sila sa bayan. So kailangan kondisyon yung kanilang sasakyan. O si Jinjin nagsilip-silip pa dyan.
Oh, siya si Superman?
Kay Marites din, eh. Tingnan nyo yan. O diba? After nyan, inaantay na sila Tita Luda magpunta rin dito. Nyo guys, yung ano niya guys, oh, yung bulaklak nila. Dalahin nila sa kay Lolo. And yarn, ganda, diba? Ginawa-gawa lang to nila mother. Di ama? Ginawa niyo to? Yan. Para kayo itong flower na to, ma.
Kay Lolo Maingan ta, Lolo Tonyo ga antibay mo.
How about this one?
Ito kay Lolo Iwaning, kay Lolo Tonyo.
Yan. Sa dalawang lulo po namin to guys ibigay sa Ipilan. Sila lang magpunta doon kasi hindi ako nagsama. Dahil walang maiwan sa bahay. So, dito tayo for today's video. Sa bahay lang tayo. Yan. Dumating na rin nga guys sila dito Inche dyan. Tapos sila Taluda, sila Nini, dyan na rin yan. Mas nauna sila dumating dito Inche. So, sabi nila magpunta na daw sila ng cemetery. So, kaya yan, for the prepare ang mga person sa kanilang biyahe. Nakita nyo si Jinjin doon. Ayun na yung mga bulaklak na hawak niya kanina. Nadalahin nga nila sa sementeryo. Na-insert nga niya si Auntie Ningning kasi nga pupunta rin siya sa papa niya, kay Lulo. Papa nila ni Father. So, ayun na nga, for the ready ang mga person. Sama po sila lahat guys. Kami lang yung naiwan. Ni Juna at saka si Jimboy naiwan din. So, ayan sila mama. Magtatap doon sila. So, nakisakay pa niya si Lula. Sabi niya kasi pagod daw siya. Matanda na daw siya. Kaya sabi niya, sakay daw muna siya hanggang sa labas lang. O, diba? Charan! Chan, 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 chan. Parang gusto pa nga atang sumama ng baboy namin guys. Oh, sasakay din natin ng top down. <laughs> Pati yung aso. Naingkit din ata. Sabi na banding yun. Tapos siya nga si Tita Nini, naiwan. I mean, nahuli pala. Magkaiba yun. So, ayan na guys. For the go ng mga person. O, diba? Ang saya. Banding na rin yan guys. So, bye-bye!